Sinungaling ka!
Hindi ako sinungaling!
Gaano katotoo, Lenlen, na may nangyaring pagkakataon na ikinagulat mo na isang gabi, hinatid ka ng nanay mo sa isang kwarto at nung gabing yon, apat ang sinasabing naging customer.
Ikaw ang sinungaling! Ano po yun? Bale, magkakasunod po. Pagkatid po sa akin doon sa isa, nagulat na lang po ako. May, la- may lalaki nga po doon sa ka- kwarto.
Bakit mo sinunod ang nanay mo?
Kasi nung time na po yun, hindi ko pa po alam eh. Tapos, yung pagka-uwi ko po maya-maya, sabi ng nanay ko, tara, alis ulit tayo. Pumuntahan ulit tayo. Sabi ko, Nay, ano, baka ano na naman yan? Kasi kanina, lalaki, ginalaw ako. Sabi ko, sabi ko, Nay, baka ano na, sabi niya, hindi yan. Akong bahala sa'yo. Kasi na po, sunod-sunod na nga po.
Lenlen, kung meron kang gustong sabihin sa mama mo o sa nanay mo, ano yung gusto mong sabihin na matagal mo nang tinatago at gustong sabihin sa kanya?
Po, kahit pa paano, nanay ko pa rin po siya eh. Gusto ko lang po sanang kahit minsan po, makasama ko siya ng maayos. Yung marinig ko sa kanya na, anak, mag-ingat ka, anak, mahal na mahal kita. Kahit isang beses, hindi ko po narinig sa kanya yan eh.
Ni minsan hindi mo narinig na sinabi niyang mahal ka niya. Sinabi ba niya sa'yo kung sino ang ma- ama mo?
Wala po, pag tinatanong ko po siya, sagot niya, doon, nahanap ko pa yun.
Ang tanong ngayon, Len at Will, gusto niyo bang itigil yang trabaho ninyo?
Matagal na po talaga namin gusto. Kaya lang po wala talaga kaming choice, wala kaming pagpipilang kung anong, ano namin, pag tumigil kami, anong bubuhay, ikabubuhay namin. Eh, yung nanay namin, pirming ganyan lagi.
Siguro po sa pagkakataon na ito para matulungan ang ating pong mga bisita, marapat lamang po na sila ay makausap na ng harapan ng ating pong trio tagapayo.
Doktor, yun. Kung hindi nyo pinandidirihan yung ginagawa nyo, bagkus eh, gusto nyo na rin, wala.
Walang pagbabagong mangyayari sa buhay niyo.
Hindi kayo mababago.
Hanggang kamatayan, ganun na.
Oo, hindi kayo mababago.
Ha? Hindi mo kasi sinabi kaagad eh.
Ngayon.
Una-una, dapat maunawain itong mga ito. Mababait naman yan eh. Kulang lang nga talaga sa ano.
Dahil siguro sa kahiyang yon, hindi mo na i...
Nahi...
Gawang i-open sa kanya kagad ng mga anak niya.
hindi na i-open.
Alam mo, kahit na...
O ngayon, eh, buksan mo yung sarili mo. Buksan mo yung pintuang naka buka, uh, sarang matagal.
Oo.
Oh. Para magkaroon ng resolusyon ito.
Ba't ka mahihiya?
Nananalangin po ang lahat ng ating sawsawero at sawsawera, Attorney Ben, na maging maganda po sana yung resulta ng counseling po ninyo. Kamusta po?
Nakita natin na talaga namang puot at galit ang umiiral sa kalagayan ninyo, Will at Lenlen, sa inyong ina. Subalit sa inyong paglaki ngayon at kayo ay nasa hustong gulang na, mayroon na kayong sapat na gulang upang sa ganon ay baguhin ang inyong paraan ng pamumuhay. At ako ay nagpapasalamat kanina nung sinabi niyong pareho sa akin na hindi niyo habang buhay gugustuhin ang ganyang paraan ng inyong pamumuhay. Tama, baguhin niyo ang inyong buhay. Magsikap kayo na makapaghanap buhay ng marangal. Kaakibat noon ay kinakailangan, balikan niyo pa rin ang inyong ina. At titigan niyo, bakit kaya nagkaganon ang aming ina? Hindi niyo marahil alam kung anong istorya. Hindi natin alam, baka merong pader o merong sabi nga'y sikreto na kung maalaman niyo, kung meron man yan, ay maaaring makapagpalubag sa inyong kalooban upang sa ganon yung puot at galit na yon ay maibsan at maaring maunawaan ninyo ang inyong ina at doon magsimula na siya ay inyong ibigin. Yun lamang.
Isa sa nakikita natin dito ay yung, nakita niyo bang pag-iyak dito ni Aling Pia, pero hindi niya masabi kung anong gusto niyang sabihin. At nung tinatanong ko sa kanya, ano ba talaga ang naging trabaho niyo? Dahil nung tinatanong namin si Will at saka si Lenlen, ang sabi niya sa bar po. Sa bar lang ang alam namin, kaya siguro ganyan ang ginawa sa amin. Nang tinanong ko si Aling Pia, ba't ayaw niyong sabihin sa mga anak niyo nang sa ganun maintindihan? Ay, nasabi niya sa akin. So ano ang naging trabaho niya? Straight sabi niya, um, kinulong po kasi kami dati, recruit. Tapos sa bar nga po, kaya lang pinagagawan po kami ng mga live show. Nagtutoro, sinasabi nga ganun. So sabi ko, bakit hindi niyo sinabi sa kanila? Una-una, natuwa ako nung sinabi ni Lenlen. Sana sinabi niya kaagad. Di naintindihan namin siya. Hindi kami magkakaganito. So, nakita niyo, Aling um, Pia, kung kayo magsasabi ng tapat, alam niyo, hindi po magkakaproblema. Pangalawa na pwede nating gawa ng paraan na mas lalo maging maayos ang inyong pagsasama. Sabi niyo nga, wag niyo muna, ah, ayaw niyo pang sabihin.
Kilala mo kasi kung sino ang kanilang mga tatay. Siguro, dapat lang na kahit hindi man dito sa ating um, episode na to eh, na matapos ang ating show, eh hindi mo masabi. Pero sabi mo nga, sasabihin mo rin sa kanila. Kasi mas maigi yun. Dahil doon mo makikita na meron silang identity, meron silang pagkakakilanlan at magkakaroon ng importansya ang kanilang buhay. Yun lang po.
Aling Pia, siguro, ang nakaraan ay nakaraan na. Baguhin mo ang pahina ng iyong buhay upang ikaw rin ay maging, kahit ganon ang umpisa ng buhay mo, kagalang-galang ka at mamahalin ka pa rin na iyong mga anak kahit na ginawa mo ito sa kanila. Upang at least maging masaya ang Panginoon sa iyo, sa iyong tinatahak na bagong landas ng buhay mo. Kamuhian ang kasalanan. Salamat po.
Thank you very much sa ating pong trio tagapayo. Alam po ninyo, Aling Pia, marami na po akong nasabi. At siguro po sa pagkakataon na ito, ibibigay ko po sa inyo ang oras na makapagpaliwanag po kayo kay Len at kay Will. May nais po ba kayong sabihin sa inyong mga anak?
Pasensya na kayo sa ginawa ko sa inyo. Hindi ko na gagawin ulit yun.
Sana totoo na yung mga sinasabi mo ngayon. Sana nga magbago ka para na rin sa amin. Para maramdaman namin na mahal mo talaga kami.
Mahal niyo po ba ang anak ninyo, Aling Pia? Bakit hindi po kayo makasagot? Bakit tumatango lang po kayo? Mahal po ba ninyo ang inyong mga anak? Kailan po ang unang beses na sinabi niyo sa kanilang mahal niyo sila? Will, ngayong nauunawaan mo ang naging nakaraan ng nanay mo, masakit din at napakahirap ng kanyang mga pinagdaanan. Pinilit niyang maging matibay, pinilit niyang maging matatag. At ngayong nauunawaan na nga niya ang lahat-lahat, sana tulungan mo pa rin siya. Sana magawa mo pa rin siyang patawarin at unawain.
Sa akin siguro, hindi ko kaya magpatawad ng agad-agad kasi masakit kasi.
Nauwan, naunawaan ko rin ang nararamdaman mo, Will.
Siya mismo yung pumutol sa mga pangarap sana namin sa buhay.
Pero Will, huwag kang mawalan ng pag-asa kasi pwede pa namang magbago yun eh.
Hindi yung barkada lang.
Pwede pa yun maayos. Huwag kang mawalan lang ng pag-asa. Yun lang ang pakiusap ko. Ang magkaroon ka ng determinasyon na talikuran at iwan ang sitwasyon mo ngayon. Maghanap ka ng maayos na trabaho. Habang nagtatrabaho ka, pwede ka makapag-aral. Pwede mong pagsabayin yon. Naniniwala akong kaya mo yon, Will. At alam kong kakayanin mo.
Gagawin ko po yun, Chang.
At siguro naman, Aling Pia, matapos po ang naging pag-uusap natin dito, dalangin po naming lahat na mahinto na po itong ginagawa ninyo sa inyong mga anak. Kahit man lang ho, mula ngayong singkwenta kayo, hanggang sa pagtanda po ninyo, may masabi po kayong naging magandang samahan ninyo ng inyong mga anak kahit paano. Maaasahan po ba namin yon, Aling Pia? Gusto niyo po bang sabihin sa mga anak ninyo kung gaano niyo sila kamahal? Kaya niyo po ba?
Ayan. Mahal na mahal ko yan kayo, higit pa sa buhay ko. Kaya hindi na.
Will, mahal ka naman daw ng iyong nanay. Lambutan mo na ang puso mo. Kasi tanging kapatawaran lang ang susi sa lahat ng ito. Kapatawaran at pag-ibig, Will. Mahal ka naman ng nanay mo eh. Mahal ka niya. Nay, nakahingi na po ba kayo ng tawad kay Will? Baka yun lang po inaantay niya. Nay, kaya niyo po bang humingi ng tawad kay Will?
Tawarin mo na ako.
Yan. Tinungtong naman ang kamay. Yakap, hindi naman ganyan. Ikaw naman. Hindi nga eh. Alam mo kasi sa napakahabang panahon, hindi nila nagawang ipakita ang pagmamahal para sa isa't isa. So sana nga po, dalangin namin lahat dito ang maging maayos na at maganda po ang inyong buhay. Salamat sa pagtitiwalang binigay po ninyo sa amin.
Amin na na po tayo mga kapatid, anong importanteng aral na naman ba ang nais iwan ng ating issue? Bilang tao po, bilang magulang, obligasyon ng bawat isa sa atin ang mapabuti po ang ating mga anak. Obligasyon po nating mga magulang ang dalhin ang ating mga supling sa tamang direksyon at obligasyon din po nating turuan silang magkaroon ng disenteng buhay. Pero wala po tayong karapatan na magdesisyon sa kanilang buhay at lalong wala po tayong karapatang sirain ang kanilang buhay. At para naman po sa ating face-to-face, heart-to-heart thought for the day, maging ang mga hayop ay nagsisikap sinupin ang kanilang mga anak dahil tuwing darating ang takip silim, hindi sila lililim hanggat hindi kumpleto o wala ang isa sa kanilang mga supling. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin mga kapatid. Muli, syempre pa, thank you din sa aking co-host na si Hans Mortel. Sa Dance Squad, kina B one at B two. Sa ating pong trio, Tagapayo, ang ating mga sawsawero at sawsawera dito sa Broadway Studio. At sa ating pong mga bisita, salamat dahil nagtiwala po sila sa atin na ibahagi ang kanilang kwento at kinapulutan po nating lahat ng aral. Thank you very much din po sa lahat ng ating mga O F W, mga sawsawero at sawsawera online worldwide. Salamat po sa inyo. At mga kapatid, espesyal po ang episode namin bukas. Opo, bukas. Dahil ito ang unang Sabadong mapapanood nyo na po ang face-to-face. Dahil simula next week, Lunes hanggang Sabado nyo na po kaming mapapanood. At eto pa, may bonus dahil may makakasama akong Ultimate Sawsawera, si Ateng. Magkakasama na sina Chang at Ateng at magsisimula na siyang makisawsaw at makiayos na rin ang mga isyong idinudulog ninyo dito sa ating Barangay Hall on Air. Kaya pakaabangan ninyo. Happy birthday po sa aming technical P A na si Rogie. Asan si Rogie? Happy, happy birthday! Muli, ako po ang inyong pambansang kapitana, ang inyong Tyang Amy na lagi pong nagpapaalala ang problema. Pwede mong tawanan, pero hindi-hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan. Para po sa inyo to, mga kapatid.